Paboritong panghimagas ng mga Naicquenio na gawa sa pinaghalong munggo at asukal na pinalaman sa malagkit na bigas. Tara, let's make Naic's Muche at home!
Hanap niyo ba ay pagkain tatak Naic?
Halina at tikman nyo ang muche kong kay lagkit.
Ito yung giniling na bigas na malagkit. Lalagyan na natin ng food color. Ako po si Digna Kabuhat, nagagawa ng mutse. Mula nung mag-resign ako sa trabaho ko, yan na ang ginawa ko. Ang magtinda sa palengke. Yan, gaganon.
Itong palaman ng muche is pinapakuluan muna ng 15 to 20 minutes para maging malambot yung texture ng munggo. At ito na yung kakalabasan kapag namasa na at nalagyan na ng palaman. Pipipirito natin ito ng siguro 5 to 8 minutes para mas crunchy siya. So, here's the finished product.
Oh, ito ba kay Mother Fiona yung pawikan?
Oo.
Unang kagat, usok agad. Sarap! Parang pinaka-perfect kasi luto loob. Ang dami pang
Ang dami niya na kinakagat pero wala pa sa munggo.
<laughs> Hindi kaya sa akin munggo. Unang kagat, munggo agad. Sa kanila, unang kagat, puro rin.
<laughs> Ang mutsi ay isang kakaning tatak Naic na sana ay maipasa pa sa mga susunod na henerasyon.